Maligayang pagdating sa aming channel. Bisitahin ang aming website para sa libreng cheat sheet ng mga karatulang pangkalsada at karagdagang mga resources upang matulungan kang maghanda at madaling makapasa sa iyong D M V permit test. Ngayon, magsimula na tayo. Tanong isa. Hindi mo dapat ipagpatuloy ang pagdaan sa isang intersection kung alam mong magiging sagabal ka sa intersection kapag ang ilaw ay naging pula. Option A, sa anumang pagkakataon. Option B, maliban kung pumasok ka sa intersection habang ang ilaw ay dilaw. Option C, maliban kung pumasok ka sa intersection habang ang ilaw ay berde. Ang tamang sagot ay Option A, sa anumang pagkakataon. Tanong dalawa. Gusto mong mag-overtake ng isang nagbibisikleta na nasa kanang gilid ng iyong lane? Option A, kailangang mag-honk ng iyong horn bago mag-overtake sa nagbibisikleta. Option B, hindi dapat magsiksik at mag-overtake sa nagbibisikleta. Option C, hindi maaaring mag-overtake sa nagbibisikleta sa anumang dahilan. Ang tamang sagot ay Option B, hindi dapat magsiksik at mag-overtake sa nagbibisikleta. Tanong tatlo. Ang isang pulis ay nagpapakita ng senyales na magpatuloy ka sa pagmamaneho kahit na may pulang ilaw. Ano ang dapat mong gawin? Option A, huminto muna pagkatapos gawin ang utos ng pulis. Option B, maghintay ng berdeng ilaw. Option C, gawin ang utos ng pulis. Ang tamang sagot ay Option C, gawin ang utos ng pulis. Tanong apat. Alin sa mga pahayag na ito tungkol sa droga at pagmamaneho ang totoo? Option A, anumang reseta na gamot ay ligtas gamitin kung hindi ka nakakaramdam ng pagkapagod. Option B, kahit ang mga over-the-counter na gamot ay maaaring makaapekto sa iyong pagmamaneho. Option C, tanging mga iligal na droga lamang ang maaaring makaapekto sa iyong pagmamaneho. Ang tamang sagot ay Option B, kahit ang mga over-the-counter na gamot ay maaaring makaapekto sa iyong pagmamaneho. Tanong lima. Dapat mong gamitin ang iyong seatbelt. Option A, maliban kung ikaw ay naglalakbay sa isang sasakyan na ginawa bago ang isang libo siyam na daan at pitumpu't walo. Option B, maliban kung ikaw ay naglalakbay sa isang limousine. Option C, kung ang sasakyan ay may seatbelts. Ang tamang sagot ay Option C, kung ang sasakyan ay may seatbelts. Tanong anim. Ano ang kaibahan ng traffic lights na may pulang arrow at mga may solidong pulang ilaw? Option A, ang pulang arrow ay ginagamit lamang upang ihinto ang trapiko na lumiliko pakaliwa. Option B, ang pulang arrow ay ginagamit lamang para sa mga protektadong lane ng liko. Option C, hindi ka maaaring magliko sa pulang arrow kahit na huminto ka muna. Ang tamang sagot ay Option C, hindi ka maaaring magliko sa pulang arrow kahit na huminto ka muna.
Tanong pito. Alin sa mga pahayag na ito ang totoo tungkol sa mga road construction zones? Option A, pareho ang multa sa mga paglabag sa construction zones. Option B, ikaw ay may pananagutan sa kaligtasan ng mga manggagawa sa kalsada. Option C, magbawas ng bilis kung sa tingin mo ay may mga manggagawa. Ang tamang sagot ay Option B, ikaw ay may pananagutan sa kaligtasan ng mga manggagawa sa kalsada. Tanong walo. Kung palagi mong pinipilit na palapasin ang ibang mga driver sa mga intersection, malamang na. Option A, nagiging sanhi ng pag-aantala sa trapiko. Option B, pinapabuti ang daloy ng trapiko. Option C, epektibong ginagamit ang defensive driving techniques. Ang tamang sagot ay Option A, nagiging sanhi ng pagkaantala sa trapiko. Tanong siyam. Ang karatulang ito ay nangangahulugang. Option A, detour sa unahan. Option B, pinapayagan ang kanan na liko lamang kapag may berdeng arrow. Option C, matalim na liko pakanan. Ang tamang sagot ay Option C, matalim na liko pakanan. Tanong sampu. Dapat mong gamitin ang iyong horn kapag Option A, ang ibang sasakyan ay nasa iyong daraanan. Option B, maaari nitong makatulong upang maiwasan ang aksidente. Option C, ang ibang driver ay nagkamali. Ang tamang sagot ay Option B, maaari nitong makatulong upang maiwasan ang aksidente. Tanong labing isa. Maaaring magdala ng mga hayop sa likod ng pickup truck kung Option A, ang mga gilid ng truck bed ay hindi bababa sa labing walong pulgada ang taas. Option B, ang mga hayop ay maayos na nakakabit. Option C, nakasara ang tailgate ng truck. Ang tamang sagot ay Option B, ang mga hayop ay maayos na nakakabit. Tanong labing dalawa. Nagmamaneho ka sa kalsadang may isang lane lang sa bawat direksyon. Gusto mong mag-overtake ng ibang sasakyan, ngunit may kurbada na nakaharang sa iyong tanawing kalsada. Ano ang dapat mong gawin? Option A, huwag mag-overtake sa ibang sasakyan. Option B, mag-overtake sa shoulder ng kalsada. Option C, magsignal ng higit sa limang segundo bago mag-overtake. Ang tamang sagot ay Option A, huwag mag-overtake sa ibang sasakyan. Tanong labintatlo. Sa bukang liwayway o dapit hapon, o kapag umuulan o nagninyebe, maaaring mahirap makita at makita ka. Isang magandang paraan upang ipaalam sa ibang mga driver na naroroon ka ay ang Option A, i-on ang instrument panel lights. Option B, i-on ang iyong parking lights. Option C, i-on ang iyong low beam lights. Ang tamang sagot ay Option C, i-on ang iyong low beam lights. Tanong labing apat.
Gusto mong mag-right turn sa kanto. Isang pedestrian na may guide dog ay nasa kanto at handang tumawid sa kalsada sa harap mo. Bago mag-right turn, dapat mong Option A, patayin ang makina hanggang sa makatawid ang tao. Option B, sabihin sa pedestrian kung kailan siya tatawid. Option C, maghintay hanggang sa makatawid ang tao. Ang tamang sagot ay Option C, maghintay hanggang sa makatawid ang tao. Tanong labinlima. Maaaring mag-cross sa double yellow lines upang mag-overtake ng ibang sasakyan kung Option A, ang sasakyan sa harap mo ay lilipat sa kanan upang magbigay daan. Option B, ang yellow line na nasa iyong gilid ng kalsada ay putol. Option C, ang yellow line na nasa kabilang gilid ng kalsada ay putol. Ang tamang sagot ay Option B, ang yellow lane na nasa iyong gilid ng kalsada ay putol. Tanong labing-anim. Nagmamaneho ka sa isang kalsadang panglungsod at nakita mong may emergency vehicle na may flashing lights sa likod mo. Ano ang dapat mong gawin? Option A, magmaneho papunta sa kanang gilid ng kalsada at magbawas ng bilis. Option B, magmaneho papunta sa kanang gilid ng kalsada at huminto. Option C, manatili sa iyong lane, magbawas ng bilis at hayaan itong dumaan. Ang tamang sagot ay Option B, magmaneho papunta sa kanang gilid ng kalsada at huminto. Tanong labimpito. Dapat mong bigyan ng mas maraming espasyo sa harap ng iyong sasakyan kapag sumusunod sa mga malalaking truck dahil Option A, kailangan mo ng dagdag na espasyo upang makita ang paligid ng truck. Option B, ang bigat nito ay nagpapahintulot sa kanila na huminto ng mas mabilis kaysa sayo. Option C, kung masyadong malapit, maaari kang masangkot sa wind draft na dulot ng truck. Ang tamang sagot ay Option A, kailangan mo ng dagdag na espasyo upang makita ang paligid ng truck. Tanong labing walo. Alin sa mga sumusunod ang magpapataas ng iyong pagkakataon na magkaroon ng aksidente? Option A, pagtingin sa iyong balikat habang nagbabago ng lane. Option B, palaging pagpapalit ng lane upang mag-overtake ng ibang sasakyan. Option C, pag-aayos ng iyong rear view mirror bago magsimula ng magmaneho. Ang tamang sagot ay Option B, palaging pagpapalit ng lane upang mag-overtake ng ibang sasakyan. Tanong labing siyam. Ang karatulang ito ay nangangahulugang Option A, isang lane lang ang kalsada sa unahan. Option B, merging lane sa unahan. Option C, magtatapos ang lane sa unahan. Ang tamang sagot ay Option B, merging lane sa unahan. Tanong dalawampu. Kapag nagbabago ng lane sa isang freeway, dapat mong Option A, magsignal ng hindi bababa sa limang segundo. Option B, magbawas ng bilis bago magsimula ng magbago ng lane. Option C, i-assume na may sapat na espasyo para sa iyong sasakyan kung magsignal ka. Ang tamang sagot ay Option A, magsignal ng hindi bababa sa limang segundo. Tanong dalawampu't isa.
Alin sa mga sumusunod ang makakatulong upang maiwasan kang maabot mula sa likod? Option A, magsignal ng hindi bababa sa isang daan talampakan bago magliko. Option B, pagbaba ng iyong distansya sa likod. Option C, madalas na pagpapalit ng linya. Ang tamang sagot ay Option A, magsignal ng hindi bababa sa isang daan talampakan bago magliko. Tanong dalawampu't dalawa. Ang mga malalaking truck na kumakanan sa isang kalsada na may dalawang linya sa bawat direksyon. Option A, maaaring tapusin ang kanilang liko sa alinman sa kaliwa o kanang linya. Option B, kadalasang kailangan nilang gamitin ang bahagi ng kaliwang linya upang tapusin ang liko. Option C, kailangang manatili sa kanang linya sa lahat ng oras. Ang tamang sagot ay Option B, kadalasang kailangan nilang gamitin ang bahagi ng kaliwang linya upang tapusin ang liko. Tanong dalawampu't tatlo. Kapag nagparking sa isang patag na kalsada malapit sa kurba. Option A, dapat ang iyong mga gulong ay hindi hihigit sa labing walong pulgada mula sa kurba. Option B, dapat nakaturn ang iyong mga harap na gulong patungo sa gilid ng kalsada. Option C, hindi mo kailangang iset ang iyong parking brake. Ang tamang sagot ay Option A, dapat ang iyong mga gulong ay hindi hihigit sa labing walong pulgada mula sa kurba. Tanong dalawampu't apat. Sa mga interseksyon, tawiran ng pedestrian, at mga relis ng tren, laging. Option A, huminto, makinig, at magpatuloy kung wala kang naririnig. Option B, tumingin sa mga gilid ng iyong sasakyan. Option C, magtuon ng pansin sa papalapit na trapiko. Ang tamang sagot ay Option B, tumingin sa mga gilid ng iyong sasakyan. Tanong dalawampu't lima. Ang mga kalsada ay kadalasang madulas. Option A, kapag malakas ang ulan sa kalagitnaan ng tag-init. Option B, kapag nagsimula ang ulan pagkatapos ng mahabang dry spell. Option C, pagkatapos ng matagal na pag-ulan. Ang tamang sagot ay Option B, kapag nagsimula ang ulan pagkatapos ng mahabang dry spell. Tanong dalawampu't anim. Kapag nagpaplano kang mag-overtake ng ibang sasakyan, dapat. Option A, huwag asahan na gagawa sila ng espasyo para makabalik ka sa iyong linya. Option B, asahan na papayagan ka nilang mag-overtake kung gagamitin mo ang iyong turn signal. Option C, asahan na panatilihin nila ang kanilang bilis. Tamang sagot, Option A. Huwag asahan na gagawa sila ng espasyo para makabalik ka sa iyong linya. Tanong dalawampu't pito. Aling mga sasakyan ang kailangang huminto bago tumawid ng mga relis ng tren? Option A, tank trucks na may mga placard ng hazardous materials. Option B, motorhomes pickup trucks na may trailer. Option C, sport utility vehicles na may apat o higit pang pasahero. Tamang sagot, Option A. Tank trucks na may mga placard ng hazardous materials. Tanong dalawampu't walo.
Nagmamaneho ka sa isang one-way na kalsada. Maaari kang mag-left turn papunta sa isa pang one-way na kalsada. Option A, kung pinapayagan ng isang karatula ang liko. Option B, kung ang trapiko sa kalsada ay gumagalaw papunta sa kanan. Option C, kung ang trapiko sa kalsada ay gumagalaw papunta sa kaliwa. Tamang sagot, Option C. Kung ang trapiko sa kalsada ay gumagalaw papunta sa kaliwa. Tanong dalawampu't siyam. Gusto mong mag-left turn sa unahan. Sa gitna ng kalsada, may lane na nakamark na tulad ng ipinakita. Dapat mong Option A, mag-left turn mula sa iyong kasalukuyang lane pagkatapos mag-signal. Option B, magsanib ng buo sa lane na ito bago mag-left turn. Option C, huwag pumasok sa lane na ito kahit kailan. Tamang sagot, Option B. Magsanib ng buo sa lane na ito bago mag-left turn. Tanong tatlumpu. Dapat mong ipagbigay alam sa D M V sa loob ng limang araw kung ikaw ay Option A, magbenta o maglipat ng iyong sasakyan. Option B, papinturahan ang iyong sasakyan ng ibang kulay. Option C, masite para sa isang traffic violation. Tamang sagot, Option A. Magbenta o maglipat ng iyong sasakyan. Tanong tatlumpu't isa. Kapag gumagawa ng right turn mula sa isang highway na may dalawang linya sa iyong direksyon, maaari kang mag-turn mula sa Option A, ang lane na pinakamalapit sa gitna ng kalsada. Option B, ang lane na pinakamalapit sa curb o gilid ng kalsada. Option C, anumang lane, depende sa dumadaang trapiko. Tamang sagot, Option B. Ang lane na pinakamalapit sa curb o gilid ng kalsada. Tanong tatlumpu't dalawa. Ang pedestrian na tumatawid sa isang kanto ay may karapatan sa daan. Option A, tanging sa mga kontroladong interseksyon. Option B, kahit hindi nakamark ang crosswalk. Option C, tanging kapag may nakapintang crosswalk sa kalsada. Tamang sagot, Option B, kahit hindi nakamark ang crosswalk. Tanong tatlumpu't tatlo. Ang karatulang ito ay nangangahulugang Option A, dapat mong magbawas ng bilis at lumipat sa kanang lane. Option B, manatili sa kanang lane kung mas mabagal ka kaysa sa ibang trapiko. Option C, dapat lumabas ang mabagal na trapiko sa kanan. Tamang sagot, Option B, manatili sa kanang lane kung mas mabagal ka kaysa sa ibang trapiko. Tanong tatlumpu't apat. Kung nahihirapan kang makita ang ibang mga sasakyan dahil sa alikabok o usok na tumatawid sa kalsada, dapat kang magmaneho ng mas mabagal at buksan ang iyong Option A, high beam headlights. Option B, parking lights. Option C, low beam headlights. Tamang sagot, Option C, low beam headlights.
Tanong tatlumpu't lima. Dapat kang gumawa ng isang nakasulat na ulat S R one sa L V sa loob ng sampung araw kung Option A, nasa isang aksidente na nagdulot ng U S dollars isang libo na pinsala. Option B, magpaplanong umalis sa estado ng higit sa tatlumpung araw. Option C, i-refinance ang natitirang balance ng iyong loan sa sasakyan. Ang tamang sagot ay Option A, nasa isang aksidente na nagdulot ng U S dollars isang libo na pinsala. Tanong tatlumpu't anim. Iligal para sa isang tao na dalawampu't isa taong gulang o mas matanda na magmaneho na may blood alcohol concentration na dash o higit pa. Option A, isang kampi ng isa porsyento. Option B, walong sandaang bahagi ng isa porsyento. Option C, limang sandaang bahagi ng isa porsyento. Ang tamang sagot ay Option B, walong sandaang bahagi ng isa porsyento. Tanong tatlumpu't pito. Kung ikaw ay nasangkot sa isang aksidente at walang nasaktan, dapat mong Option A, magpalitan ng impormasyon sa kabilang partido at umalis sa lugar. Option B, ilipat ang iyong sasakyan sa gilid ng kalsada kung maaari at tumawag ng tulong. Option C, iwanan ang iyong sasakyan sa lane ng trapiko hanggang dumating ang pulis. Tamang sagot, Option B, ilipat ang iyong sasakyan sa gilid ng kalsada kung maaari at tumawag ng tulong. Tanong tatlumpu't walo. Kapag ang isang school bus ay huminto at ang mga red lights ay kumikislap, kailangan mong huminto. Option A, kung ikaw ay nasa isang divided highway. Option B, maliban kung ikaw ay nasa kabilang side ng isang divided o multi-lane highway. Option C, tanging kapag ang mga bata ay tumatawid sa kalsada. Tamang sagot, Option B, maliban kung ikaw ay nasa kabilang side ng isang divided o multi-lane highway. Tanong tatlumpu't siyam. Ang karatulang ito ay nangangahulugang. Option A, pinapayagan ang trapiko na dumaan sa alinmang side ng isla o sagabal. Option B, manatili sa kanang lane kung ikaw ay mas mabagal sa iba pang trapiko. Option C, manatili sa kaliwang lane, may mga sasakyan na nagsasanib sa harapan. Tamang sagot, Option A, pinapayagan ang trapiko na dumaan sa alinmang side ng isla o sagabal. Tanong apat na po. Ang isang solidong dilaw na linya sa tabi ng isang pira-pirasong dilaw na linya ay nangangahulugang ang mga sasakyan. Option A, sa parehong direksyon ay maaaring mag-overtake. Option B, sa tabi ng pira-pirasong linya, maaaring mag-overtake. Option C, sa tabi ng solidong linya, maaaring mag-overtake. Tamang sagot, Option B, sa tabi ng pira-pirasong linya, maaaring mag-overtake. Tanong apat na put isa. Ano ang ibig sabihin ng red at white na karatula na nasa ibaba? Option A, nagsasara ang kalsada sa lahat ng direksyon. Option B, yield sa right of way. Option C, sarado ang kalsada para sa trapiko sa iyong direksyon. Tamang sagot, Option C, sarado ang kalsada para sa trapiko sa iyong direksyon. Tanong apat na put dalawa.
Ang isang puti na pininturahang curb ay nangangahulugang Option A, loading zone para sa kargamento o mga pasahero. Option B, loading zone para sa mga pasahero o mail lamang. Option C, loading zone para sa kargamento lamang. Tamang sagot, Option B, loading zone para sa mga pasahero o mail lamang. Tanong apatnapu't tatlo. Para sa alin sa mga sumusunod na traffic lights, kailangan mong laging huminto ng iyong sasakyan? Option A, solid red lights, flashing red lights, at blacked out na traffic signals. Option B, solid red lights, red arrows, at flashing yellow lights. Option C, solid red lights, flashing red lights, at yellow lights. Tamang sagot, Option A, solid red lights, flashing red lights, at blacked out na traffic signals. Tanong apatnapu't apat. Ang warning sign na ito ay nangangahulugang Option A, madulas ang kalsada kapag basa. Option B, kurbadang daan sa unahan. Option C, daan na may matalim na liko sa unahan. Tamang sagot, Option A, madulas ang kalsada kapag basa. Tanong apatnapu't lima. Kung gusto mong mag-back out mula sa isang angled parking space, dapat kang mag-back ng mabagal at Option A, tumingin sa iyong rear view mirror. Option B, magkaroon ng isang tao sa labas ng sasakyan na magdirect sa iyo. Option C, tumingin sa iyong kanang balikat. Tamang sagot, Option C, tumingin sa iyong kanang balikat. Tanong apatnapu't anim. Ang exit speed advisory sign na ito ay nangangahulugang Option A, magbawas ng bilis. Ang maximum na inirerekomendang bilis ay dalawampu't lima milya kada oras sa ideal na kondisyon. Option B, magbawas ng bilis. Ang maximum na inirerekomendang bilis ay dalawampu't lima milya kada oras sa lahat ng kondisyon. Option C, ang minimum na inirerekomendang bilis ay dalawampu't lima milya kada oras sa lahat ng kondisyon. Tamang sagot, Option A, magbawas ng bilis. Ang maximum na inirerekomendang bilis ay dalawampu't lima milya kada oras sa ideal na kondisyon. Maraming salamat sa iyong oras sa pag-practice. Kung nakatulong ang video na ito, mangyaring pindutin ang like button at mag-subscribe sa aking channel para sa mas maraming practice videos upang matulungan kang madaling pumasa sa D M V Written Test. Bisitahin ang aming website para sa mas maraming resources na makakatulong sa iyong paghahanda para sa pagsusulit.